Bukas ako.
Sige, tignan natin.
Takbo Hex, ikaw na lang.
Purple!
Gago, nandiyan na ako. Teka Chong, nasa trabaho yung monitor ko.
Hindi.
Hindi ko makita ano binuo.
Hindi ko napapakita.
Copy, copy.
Ay po. O F P, guys.
Takbo Hex, takbo Hex. Ako sa likod.
Oh, nandito ako.
Nasa long, nasa long.
Oy, sa te- sa base, base nila. Planting short.
Pa-short na, pa-short na, pa-short na, pa-short na.
Oh, ay, pit, pit.
Meron sa pit, ah. Meron sa pit, ah.
Yata yun, nandito.
Yun lang nila. Sa
Kunin ko na ramp, ah. Short na lang ata, short na lang.
Short, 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 short last, short last. Short last. Nice.
Magparinig ka. Baka wala na, ah.
Kunin ko na mid.
Hindi, yun na.
Long.
Ubus na.
Agi.
Nasaan na?
Yun na.
Mister three.
Wala na, nasa mid na. Dapat nag ano, tactics na lang talaga ako.
Sige, malayo pa siya.
Hindi ko na ata nabawa. Ayun, nasa city na.
Ako na.
Yun na.
Salita ka diyan.
Nice.
Mister
Dalawa, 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 dalawa.
Wala akong short eh.
Dalawa daw long.
Isa
Nice.
Uy!
pit, pit, pit banda kanan, kanan, nasa kanan, nasa kanan, kanan.
Grabe naman to si Vince Chua. Paano kanya napapatay, Ray?
Nice.
Ano, mas mahusay siya kaysa sa atin.
Nakita mo ba siya?
Nakita ko siya. Naglalaban kami.
C T, C T, C T.
Pero mas mahusay siya.
Nasa s
Car, car. Uy, likod! Likod,
Ah.
Okay?
likod, Ray! Sinasaksak ako!
Isang car, ah, may car, may car. Low yung car ata, low yung car.
Umalis na ako.
Goose. Patay ka ata dyan, Ray.
Uy, Doray!
Ay!
Tangina.
Kain. Santor talong.
Port alone.
Baka plant for talong yata.
Long plant, long, long, long,
Dos.
Meron pa isa, Ray!
Long, long, ah, long, long, nasa long.
Likod mo, Ray.
Hindi, nasa ramp! Nasa ramp, nasa ramp!
Ah, wala na oras.
Likod.
Gago, sabi ko sa'yo, nasa ramp. Long.
Wala akong sinabi. Si Batig sa atin
Eh, si
May
nagsasabi ko.
Batigs!
nagsabi ng long, may nagsabi ng likod.
Si Batigs!
Nasa ramp pala.
Sabi ko likod mo. Siyempre tumalikod ka, Chong.
Eh, long.
Nasa ramp.
Ay, gago. Hindi ako nakabili pa. Ng pera.
Nice.
No. Bomba dito.
Saan?
Naka-ano ko, empoy ako ah. Empoy ako.
Ray, Ray, Ray.
Iwan ko na B.
Ray, Ray, atras na, Ray.
Iwan ko na B, Tigs. Tara, doon na
Ray, boost mo nga ako
Dito
tayo, Tigs.
dito, Ray.
bomba, dito bomba, dito bomba.
Ray, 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 boost mo ko, Ray, boost mo ko.
Ingat short, ingat short.
Short, nasa short, ah. Ingat.
Gagi, nag-push na.
Oh, nasa long na.
Gago, ba't nag... Ba't nag-ibang pwesto kayo?
Bulag na bulag ako.
Ra, ano, Hex, talikod ka.
Hindi, daming flash game.
Nasa dun na sa
Kahit tumalikod ako.
Nasa ramp na, nasa ramp na, ramp na.
Ramp na, site na, site na, site na.
Grenade mo, Rai. Grenade, grenade, Rai.
Site na, ah.
May mauli pa. Wala, wala.
Ay, baka mag-rotate pa, baka mag-B, ah.
Ramp, nasa site, site.
Plant A, plant A, plant A.
Nasa box lang, nasa box lang. Gago, Cheng, ano ginagawa
Ay!
Oh, Cheng.
mo?
Akala ko namatay na eh.
Smoke defuse isa.
Defuse isa, defuse isa.
Smoke defuse.
Ay gagi nandiyan site, nasa C T C T. Di ko makita yung bomba, nasaan?
May smoke ka rin.
Di ko makita yung bomba.
Sige, sige.
Akala niya pinake mo.
Nice, salamat, Chong.
<laughs>
Gago.
Daming smoke eh, hindi makita.
Tayo mo rito, Cheng.
<laughs> Ra, Hex, re.
Gago, may namatay sa site kasi. Akala ko siya na yun.
Cheng, three long tayo. Cheng, three.
Baka may nakalus palusot.
Sino? Gago.
Saan, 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 saan?
Nagamit yung smoke ko. Short.
Nagso-short, nagso-short. Short, short, short.
Nice, nice. Teka lang, teka lang, kalma lang, kalma.
Tsaka iba yan, isa pa.
Kalma lang, kalma lang ah.
Nasa short.
Na, safety lang, safety lang.
Tangina mo, Tex.
Safety, safety, safety. Wala pa.
Nasa short pa rin, nasa short pa.
Okay na, okay na.
Nice, okay na.
Ah, copy paste, copy paste.
Napaka...
Sabihin niyo na yung gusto niyo sabihin.
Tayo kayo. Umalis tuloy agad si Vince. Alam niya eh, kapwa Pinoy eh.
Alam niya, alam niya.
<laughs> Nabasa niya yung paing ipis eh.
Ay, makapulis. O yun.
Ayan.
Ah, panalo
Alam niya may
Bilis ma
pa tayo.
Pinoy na eh.
bilis matapos.
Gago na. <laughs> Na-comeback pa.
Huwag mo, wag muna tayo pumila, baka bumawi. Magagalit sila.
Oo, baka baka hindi sila sila bawi.
Kaya nga eh, huwag muna.
Baka hindi sila makatulog. <laughs> Tae, grabe.
Sinasabi, sinasabi, sinasabi nila, pila nyo kaagad, pila nyo kaagad.
<laughs>
<laughs> Tayo, wag tayo pipila.
Pila niyo para sila ulit sa lubog natin.
Tayo, tayo di tayo pipila.
<laughs>